Ayun. Hello guys, good morning. Mapal- mapagpalang araw sa inyo dyan. Ayan, ang ganda ng araw ngayon. At ang ganda rin ng mga saging dito dati, ang lalaki. Mga bulaklak. Ngayon, ayan, maliliit na sila kasi mga usbong na lang ata yan, mga pinutulan. Ayan, tumubo uli. Kita nyo naman, ang ganda-ganda. Ang ganda ng bulaklak. Meron silang snake plant. Ayan, meron silang aloe vera. Meron silang sampagita. O, diba, ang ganda. Ayan ang kanilang mango. Ayan ang pagkaganda-ganda nito. Ayan, pasok tayo sa loob. At tingnan natin ang kanilang saluyot na napakaganda. Ayan ang saluyot. Ayan ang kanilang karabata. Ano ba tawag niyan sa atin sa karabata?
Hindi ko alam. <laughs> Kapula naman ito sa atin.
Ano yan? Yung parang madre cacao.
Pero iba naman yun.
Ayan ang, ano ba tawag dito?
Malaki. Tangla, ano yan?
Tanglad.
Lemongrass.
Lemongrass. Ayan ang ipil-ipil. Ipil-ipil kunyari. Ayan, ang ganda naman dito. O, diba? Ayan pa ang tanglad. Ang galing ah. Eto ang kanilang grapes. O, ayan. Kahit mainit, lumalaban pa rin. Kagaya ng pagmamahal ng iyong jowa. O, eto ang bilberry. O, di ba malaki na, magbubunga ka rin pagdating ng araw. At ayan naman po ang henna. Ang henna, kinukuha po ang dahon niyan, pinatutuyo. Pagkatapos ay blender. At pagkatapos pwede mo nang ipangkulay sa iyong buhok. Ganun. O, ayan. Eto po, African na saluyot. Kinakain yan. African saluyot. Masarap po yan. Ba't di mo to niluluto?
Ay, kunin mo.
Lagay mo sa sardinas. African saluyot. Masarap yan. Ayan, kami po dito ay naglibot-libot. May lemon pa ba? May bunga pa ba ang lemon? Sa amin wala na. Ubos na. Walang pakinabang. Ginawa kong atsar, hindi rin napakinabang. Mapait. Mapait ang balat. Hindi siya maganda. Ayan ang rata.
Hindi mo pinakuluan?
Pinakuluan ko. Ganun pa rin.
Ayan, oh, may na lang bike, bike, bike dito. Ang daming bike dito. Ganito po dito, tinatapon lang ang bike sa isang tabi. Di nila pinamimigay. Ayan, ang bike. Kung dito sa Pilipinas yan, wala na ang bisikleta na yan. Ubus na yan. Oo. Ayan po ang lemon. Sige. Asan ba yung karabata ko? Ayan, dito muna ako sa kanilang lemon. Ayan, may lemon pa dito. Kukunin ko uli. Ayan, eto po ang lemon. Pitasin natin. Wala na po kaming lemon. Ayan, dito ako sa kapitbahay. Sa aking friends. Siya na naman ay aking dinistorbo. Kasi, ayan, nag-video-video na naman ako dito sa kanilang bakudan. Ayan, may isang lemon na maliit. Ayan po, tingnan nyo naman po pagkaganda-ganda ng kanilang mga tanim na saging. At ang kanilang ditong saging, ang gaganda. Nagbunga na rin po yan dati dahil nga mainit. Ayan, eto kunin na natin ang ating karabata. Doon ko na himayin sa bahay. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman po ang ganda-ganda rito. Di po ba? Oh. Ayan, ay meron, meron sila dito sa saluyot na African. Ang dami. Ano to eh? Niluluto to. Kunin ko kaya. Niluluto yan eh. Ginigisa. Ginigisa, kuhanin ko nga. Tayo po'y mag-ani ng ano? Ng African, African, African. Ayan, putulin po natin tong African. Kunin natin. Hindi naman nila kakainin yan. Mamitas tayo ng African. Ayan. Pitasin natin. Pitasin natin. Iluto natin para kay amo. Ayan. Ayan, meron pa po dito. Pitasin na rin natin to dahil hindi naman nila na, na yan kukunin. Ayan. Pitasin natin. Hindi man nila kinakain yan. Ayan, napitas na natin. Ayan, napitas na natin. Ayan. Ayan guys, punta tayo dito sa ano. Damputin na natin to. Ayan, tayo nakapag-ani ng. Ayan, meron sila ditong bataw. May talong. Ayan, ang talong. Ang cute ng talong. Ayan o, namatay na rin yung ano, natuyo ang dahon ng Ng kanilang saging. May atis. Ayan, tingnan mo, parang nasa Pilipinas ka lang ba? O, di ba? Parang nasa Pilipinas, may mayroong kamoteng kahoy. Ayan. Balinghoy. O, di ba? Ang ganda po ng paligid dito. Tingnan nyo naman. Ayan. Dati na-videohan ko na to. Eto, nagbalik ako dito. Kumuha lang ako nito ba? Ayan. Yang ang karabatan nila na yan. Yan, maamoy sa lutuin yan eh. Ang aking friends pumasok na dun sa loob. Ayan, ang gaganda. Di ba green na green? Ang atis nila malaki na pero hindi ko nakita nagbunga yan. Atis po yan, yan. At syempre, etong saluyot nila, tingnan nyo naman, fresh na fresh ang saluyot. Pagkaganda-ganda ng saluyot nila, fresh na fresh. Tingnan nyo naman po. Ang sarap pitasin. Ito ang masarap gawin na soup. Fresh. Kagabi gumawa ako ng soup pero hindi siya maganda kasi ano siya, yung bang, ano siya, yung freezer ko ba. Ayan guys. Ayan, sa muli na naman nating pagbibideo. Video, ayan, ano ba yan? Ayan, sa muli nating pagbibideo, mga loves, mga lalabs. Ayan, at ako'y po'y magpapaalam na. Thank you for watching. Subscribe my channel, Ana Marie T V Vlog. And my page, Ana Marie T V Vlog. Pareho lang po sila ng pangalan. Ayan, ang laki ng bahay doon. O, di po ba ang gandang tingnan? At ayan guys, meron tayo dito sitaw. Ayan. Siyempre, kung tayo nag-video doon sa ating friends, sa ating mini garden, magbibideo rin tayo ng konti. Ayan guys. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Tingnan nyo naman, ang ganda di po ba? Ayan ang mga nakalwala ng bunga. Siyempre, wala na siyang bunga. Ayan ang roman. Ang daming bulaklak. Ang lemon, wala na rin bunga. Siyempre, ito po ang aking mga kinuha doon. Ayan. Ang ganda ng araw. Tingnan nyo naman.
Ang aming mini garden. Kaya namatay yung isang nakaldon. Kasi nagkaroon siya ng ulang ba yun? Uwang. Ayan guys. Ito lang po ang tanim dito. Wala pong iba. Ayan. Sa aming mini garden. Ayan guys, ang aming mini garden. Ayan, ang init. Grabe. Ito yung mga kinuha ko doon. Ayan guys, kumuha ko doon ng karabata. Ayan, ang karabata. Naubusan kami ng karabata. Ayan, dito ako ngayon sa mini garden. Libo tayo ng bagya sa ating mini garden. Ang lemon na wala ng bunga. Ayan. Wala ng bunga. Ubos na ang bunga. O, di po ba? Ang cute. Ayan, wala na rin bunga ang wala na rin bunga ang ratap. Ayan ang ratap. Wala na rin po siyang bunga. Ayan. Ubos na. Dahil umaakyat po dyan yung mga nagdadaan. Kinukuha din nila dito sa loob. Medyo meron natira. Kuhanin na natin yung natitira ng mga ilang piraso. Ayan, yun lang guys. At thank you. Bye-bye. Ayan guys. Ito ang ating nakuha na karabata. Tanggalin natin sa kanyang tangkay. Ayan. Dahon lang naman ang kailangan natin, kaya tanggalin natin sa tangkay. Ayan, nakauwi na tayo sa bahay. Mahilig sila sa ganito. Mahilig sila nilalagay kasi ito sa pagkain, sa lahat ng lutuin. Ayan. Medyo matagal-tagal na naman tayong hindi nanghihingi dun sa kapitbahay at marami-rami tayong nakuha sa karapata. Lagi ako doon nanghihingi. Nagtanim naman na ako nito. Pero ano, hindi pa siya kailangan pitasan ng dahon dahil maliit pa. Buti nga nabuhay. Nakasurvive siya sa init. Sa medyo silong ko kasi siya tinanim. Kaya ito nabuhay. Ewan ko lang yung tangkay na ito kung mabuhay. Tatry ko din siya itanim. Ayan ang ating karabata.
Ayan guys, syempre. Perfect. Ayan. Nagbubunga na ang ating talong. Ayan. Ayan guys, may bunga na ang talong. Eto guys, yung dating kinukuhanan ko siya. Ngayon, nakasurvive siya sa init. Ayan. Nakasurvive sa init, syempre. Ang ating sitaw, ayan, gumagapang na ang sitaw. Tingnan nyo naman, guys.